Hello everyone! Hello whitey friend! How are you? Ayan. Ang video na to ay mamamasyal kami papuntang bundok. Ayan, sumakay kami ng train hanggang nakarating na kami sa paroroonan namin. Ayan. Ayan yung pagbaba namin sa train. Yan yung makikita mo. May ilog. Ang mga tao dito pag summer ay enjoy na enjoy na sila magbabad-babad sa tubig, sa may ilog, sa may dagat kung malapit sa dagat. Ayan, enjoy na sila dyan. Kasi holiday, ganyan ang ginagawa nila holiday. Ito na datnan ko ay Golden Week. So holiday, ang daming tao. Long week ni long holiday nila. So ito na yung station. Sasakay kami ng cable. Para siyang cable pero duyan lang siya. Tapos may free ano, may kumakanta. Ayan, binibigyan ng kasayahan ang mga tao na namamasyal dito sa bundok. Ayan, sasakay kami ng para siyang cable, duyan. Paakyat doon sa pinakadulo. Ganyan lang siya. Oh. Sasakay ka dyan. Tapos may upuan. Ayan, ganyan. Ayan, paakyat na kami sa taas. Ang pangalan nitong bundok na to ay Takaosan.
ムービーするからそう見て。
Ayun, may pababa na. Pauwi na yan sila. Kami paakyat pa lang. So guys, enjoy watching. Ayan. Itong lugar na to ay pangalawang punta ko na to. Before pandemic, nagpunta rin ako dyan. Kaso, hindi naman uso ang video noon. Hindi uso ang reels sa YouTube. Kaya wala akong video na remembrance. So, puro picture lang. Upload ng upload ng picture. So, ngayon binalikan namin kasi wala namang gagawin dahil holiday nga, walang trabaho. Ayun, binalikan ko. Nagpasama talaga ako ng viewers ko para makabalik dyan. Ayan, mayroon akong video. Kaya ito ang upload ko ngayon. So, enjoy watching lang guys. Kahit ganito lang ang ating upload. At least, mayroon naman tayong nakikitang medyo Maganda-gandang view sa
これ歩くは大変よ。
あるこそある
あるある、たくさんある。
bundok.
どこ
Ayan.
下から 立つのとか。
Thank you so much for watching, guys. Kung bago ka pa lang sa
どこに 動 け んする。
あ、あるよ、道。
aking YouTube channel, please
見えないだけ。
あ、道違う。
like and share. Subscribe, Miles Tan Vlog. I-bell on nyo na lang po para makita ko yung inyong dikit at susuklian ko
松 山キャッスルは、もう一つはケーブルカー。
ケーブルカーは、カーみたいでしょ。
kayo doon sa bakas ninyo sa loob ng
そうそうそう、あれはケーブルカー。ケーブルカーはこっち。
で、これは、
studio.
これはリフト。
Ayan. Enjoy watching.
LI、
Medyo mahaba-haba to kasi
FT。
あ、left
para makita natin talaga
car,
そうそうそう。
ang
left cable,
はい、ケーブル。
paligid ng ating paroroonan.
3.
次のカーブすごい。
Ayan guys. Salamat ng marami sa lahat ng mga nagsusupport, sa lahat ng nagsusubscribe, sa lahat ng mga friend, YT World.
早いよ、セッティ。
Thank you, thank you so much sa lahat ng suporta ninyo. God bless us all. Ayan, enjoy lang. Ayan na si ako. Ayan si Senyora. Ayan yung katabi ko. Puti na ang hair. <laughs> Ayaw na niya magpakulay eh. Ayan, nasa taas na kami. Ayan, ganyan lang ang nasa pinakatuktok. Malawak ang lalakad-lakarin. Puro lakad-lakad lang yan. Kaya gusto ko rin doon kasi wala na nga akong workout. Diyan na lang kami naglakad-lakad. Yun na yung pinaka-workout namin. Pero hindi ka pa rin pinapawisan kahit gaano kataas ng steps ng hagdan. Hindi ka pinapawisan kasi po malamig ang hangin. Malamig ang hangin at medyo malamig pa kasi ano eh. Ayan, papasok na kami dyan sa may monkey zoo dyan eh. Sabi ko, pasok tayo. Kasi hindi ko na, nung nagmasyal kami dyan, hindi ako nakapasok dyan eh dati. Ayan. Nag-enjoy naman kami. Monkey, monkey. Annabelle, how many monkey did you see? <laughs> Ayan. Ganda, di ba? Tinitraining din nila yan. Laki ng bahay nila eh, malawak. Yung mga monkey na yan, hinuhuli nila yan dyan sa bundok na rin yan. Kasi maraming monkey dyan sa bundok eh. Minsan nanghaharang, kinukuha pag may dala-dala kang baon. Kaya hinuhuli nila, nilalagay nila dyan. Na tinitraining nila. Ang saya nila. Yan o, taga-training, taga-linis, nagtitraining. Naglalambing, oh. Malambing sila, oh. Mabait sila.
Ang tataba kaya nila. May food. Kasi bawat may mga bisita, may binibintang food. Tapos yung mga turista, bumibili sa food, itatapon sa kanila, binibigay sa kanila. Kaya nag-aagawan sila. Parang ganun din sa mga ibon, di ba? Pag pasyal ka sa mga ibon, may mga pagkain, tapos mag-aagawan nila. Madami yan sila. Sobrang dami. Ayan, may ini-explain niyang ano, yung nagtuturo, ay yung ano, nagtitrain sa mga ano, unggoy. May sinasabi yan, kaya lang Japanese yan, hindi niyo naman maintindihan. So enjoy watching na lang kayo. Ayan oh, nag-i-enjoy yung isa oh. Nagduduyan-duyan. <laughs> Sinadya talaga yan, ganyan-ganyan yung para mayroon silang talon-talunan, may duyan-duyanan, ayan. Ganun sila ka-enjoy. Diyan kami nagtagal. Tapos, nag-ikot-ikot kami doon. Mainit kasi, kaya diyan sila malilim sa may lilim ng puno. Dito sa Japan, pag summer, sobrang summer talaga, sobrang init. Mas mainit pa sa Pilipinas yung summer nila dito. So, ang pinaka month summer nila ay August. July, August, super init na yan. Mas matindi ang init dito kaysa Pinas. Pero pagka nag-spring na, pa-summer, kasi spring season ngayon eh. Magsa-summer na. Ano na yan, tuwang-tuwa na yan sila kasi magagamit na ang kanilang mga short sleeves, sando, yan. Yun ang mga season ng mga magsasando, mga sleeveless, yung mga ganong klaseng mga damit. Kasi pag winter, balot na balot sila. Ayan, di ko marinig yung mga sinasabi niya. Ayan, nakakatuwa yung mga unggoy na yan. Iba-ibang klase. Huli lang nila yan dyan sa bundok. Pag may nakikita sila doon sa pasyalan ng mga tao doon sa bundok, iniipon nila dyan sa zoo.
Sunflower のシート。
Tinitraining.
今は全部で90頭のお猿さんがいるんですけど、さんたちはこう上下関係って言ってですね、一番偉いお猿さん10個ぐらいね、バラーっと巻いてあげることによって、位の低いね、お猿さんも食べられる、そういったね、形で、本当は1日3食餌なんですが、みんな食べられるようにあげています。あれ、この子はジャンプしないからね、いるよ。餌はこれ。ね、おやつが欲しいときね、お猿さん結構かっこよくね、ジャンプしてくれます。ただ、今言ったようにね、ジャンプしてきます。今飛んできたのが4歳か。4歳ので、今ね、1階の方にね、こう写真、ボスザルの写真とかあったので、あとは、
Ayan guys, yan ang pagkain nila. Binibinta rin nila, bibili ka. Tapos, ayun, ihahagis mo doon sa mga monkey. Kukunin nila yan. Eh, hindi sila masyadong nag-agawan ngayon. Busog na yan sila kasi ang dami ng mga visitor na bumibili, nag-i-enjoy. Binibigay-bigay sa kanila. Kaya pag busog na sila, paisa-isa na lang silang lumalakad-lakad dyan. Naghahintay ng may magtatapon ng pagkain. Ayan, tubig nila, dyan sila iinom. Ayan, doon sa sulok ko, ang dami pa doon, oh. Ayan, sumisilong sila sa gilid-gilid. Kung saan yung shadow. Andyan may bagong nanganak dyan. May baby. Yung baby naman yan, dikit-dikit sa tiyan niya. Laging kumakapit sa nanay, sa tiyan.
お腹に赤ちゃん。5月
Last, dalawa.
そのぐらいに生まれた赤ちゃん。
Pag nainitan sila, gusto nilang maligo. Ayan, mayroong pool silang maliit. Tapos, dyan sila iinom sa may agos.
この子はですね、今ボスの近くにいるんですけど、ナンバーワン、ナンバーツー、ね、だいぶ偉 いお猿さ んでですね、これだけお猿さん全部でいますけど、その中でね、ナンバー2のテントちゃんです。
Yun, kinukuha na nila yung tinapon ng ibang mga bisita.
で、テントちゃんは、どうしても女の子のお猿さんなんですけど、こうしてね、していきます。
Pag winter, nagtatago na yan sila. May mga tago-taguan sila dyan. May parang tunnel. Tunnel. May parang tunnel dyan. Ayun, uminom siya. Mayroon parang tunnel doon sa taas. Doon yan sila nagtago. Pag malamig. Ngayon pa, sarap sila magpasyal-pasyal kasi magsa-summer na. Mainit yung time na yan eh. Malamig lang ang hangin. Super tingkad yung araw. Malamig lang yung hangin. Lalo na doon sa ano, sa may nilalakaran namin. Maraming puno yan. Malawak na bundok yan. Yan. Yan yung way na yan, yung kalsada. Binibidyohan ko yung gilid-gilid. Marami silang parang estatwa. Mga ano, yung parang temple-temple nila. May temple sila. Ayan. Ayan, paakyat yan hanggang sa taas. Super lawak yan. Lakad ka lang ng lakad, tingin-tingin. Hagdan. Tapos may flat naman na kalsada. Tapos akyat ka na akyat doon sa pinakadulo. Pagdating doon sa dulo, hingal-hingal din, pero hindi naman hindi pinapawisan kasi sobrang lamig yung ano, hangin. Malamig pa yung hangin. Saka maano, mapuno. Forest talaga siya, nature. Ang ganda. Explore tayo sa nature, forest, sa mountain ng ang pangalan nitong ano na to, bundok. May binding sila, bibili ka ng soft drinks na uhaw, coffee or drinks, nandyan lang. Maghulog ka lang ng coins or card, parang sa atin, GCash, pwede dyan. Yan, sa kanila yan. May mga tindahan. Yan, ganyan oh. Yan, ganyan ang sakayan. Oh, upo ka dyan, ganyan. Pababa na kami.
Ganyan ang pauwi. Ito yung paakyat. Ayan o, pagbaba, takbo ka. Kasi nag-ano yan, parang escalator yung floor.
Uwian na.
Yun na yung pababa.
Onsen time.
Pauwi na kami, pababa na kami. Kasi mag-ano kami, tawag dito, onsen.
Uwian.
Ano, onsen.
Bye-bye, Yama.
Sa may spring.
Bye-bye, bundok.
Magbababad ka ng warm water, hot water, hot spring.
7.
Yun, sa atin, hot spring. Marami yan sa ano, marami yan sa Laguna.
事故防止のため急停止する場合もまた、落とし物は本日中に取りに行くことができず、見つからない場合もございます。落とし物には十分お気をつけください。続いて、リフトの降り方についてのベルトコンベヤーから降りてきます。この上に降りましたら、前に歩いて左側のホームへ。
Yung hot spring nila guys, malawak yun. Magkabukod yung babae at lalaki. Kaya pagbaba namin, papasok kami doon sa hot spring.
高尾山リフトをご利用いただき
Magkabukod yung babae at lalaki.
お客様にご案
Kasi ano yun eh, magbababad ka sa hot spring na walang saplot. Pareho kayong mga babae, sama-sama, walang mga saplot. Yan, may ilog pa kaming nadaanan pababa. Tapos sa mga lalaki, bukod din sila. Ayan, yan, dyan kami papasok. Yan ang onsen, hot spring. Ayan lang guys. So dito na tayo magtatapos. Maraming salamat sa inyong pagpanood at suporta. Thank you for watching. God bless.
When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride.